Elementary level muna po. Domon John Ray S. Gawad Gobernador. Domon John Ray, Gawad Gobernador. Ah, tinatawagan ko po yung ibang implementer na tumulong po dito sa pag- pag-a-assist po ng ah, diploma. Ma'am Shiri, pwede po masuyo po. Mawian Aljabar D. Kenya, Grace, Grace John, may karangalan. Peña Binoa G, may karangalan. Sakules Colin Joyce G. Sa mga magulang po ng estudyante ko, maaari niyo pong samahan yung inyong mga anak, kapatid, sa pag-akyat po ng dito sa stage. Carillo, Jexty, D. May karangalan. De La Cruz A. Ace. De Vera, Patricia C. Ebara, Mia Shane B. May karangalan.
Flumer Kevin R. Ganitbit J V E.
Ikaw daw akit. Ikaw daw akit. Hindi ko alam.
Magno Annalisa M. May Karangalan. Nunez Damili. Orlanes Rina Nava. Palahang Renali M.
Uh, umaga po sa ating lahat. Uh, siyempre po, uh, lalo-lalo na sa ating pong uh, gwapong-gwapong uh, district supervisor kay Doctor Roger Di Padua. At siyempre rin po sa ating pong uh, Arts Education Program uh, Specialist kay kay Joanna Lintag. At siyempre rin po sa ating pong uh, uh, Arts uh, Education Program kay Jeric uh, Llares. At sa ating pong masipag na konsihal na naririto, si Konsihal Dan Banal. At siyempre rin po sa ating pong mga konsihal ng uh, bawat barangay. Hindi ko na po isa-isahin. At siyempre sa ating pong mga guro at sa inyo pong mga mga magtatapos at siyempre po sa ating pong mga minamahal na mga magulang na naririto sa umaga pong ito. Isang mapagpalang umaga po. Una po sa lahat ay nagpapasalamat po tayo sa ating pong Panginoon na kung saan dinala po tayo dito ng ligtas at malakas po ang ating kalusugan. Uh, at uh, ngayon pa lang po ay Uh, kinocongratulation ko na po ang mga batang mga magtatapos at siyempre, at uh, gayon din po ating pong mga, mga magulang. At narito din po yung ating pong palang uh, speaker, no? Kay Maribel Morales, ano? Na siya po ang uh, produkto ng uh, A L S Alternative System po dito po sa ating sa bayan po ng Mariveles. Kaya sana uh, maging uh, tulakan po natin uh, ang ating pong uh, may pagmamalaki na guest speaker po. At, uh, at alam ko na kayo po na bilang uh, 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 nasa edukasyon ay uh, mapapagbuti po natin ang ating pong uh, pag-aaral. Uh, hindi lang po ito uh, madadala nyo sa pagdating po sa larangan sa atin po sa uh, bayan po ng Mariveles. At kayo rin po ang uh, pag-asa namin at alam po naman natin ang uh, kabataan, ang uh, pag-asa po ng uh, ating bayan. Kaya uh, hinahangad po lang namin na hindi lang po ito ang mararating nyo at uh, mas ika ay pag-ibayuhin nyo pa uh, inyong uh, uh, pag-aaral para makamit natin ang uh, tamang edukasyon. Ano? At syempre, nandyan din po ang ating mga magulang na walang sawang sumusubaybay sa atin at nakagabay para uh, masunod po ang pangarap natin sa ating buhay. At ang pamahalaang bayan po sa pangunguna ng ating Mayor A J Concepcion ay lagi po ang nakasuporta sa lahat po ng programa ng edukasyon dito po sa atin sa bayan po ng Mariveles. Kaya palakpakan po natin. Yun po. At uh,